Alam niyo ba na kilala ang mulberry sa tradisyonal na halamang gamot? Napakalawak ng benepisyo ng mulberry sa kalusugan. May mataas na melatonin ang prutas ng mulberry at fruit wine nito. Isang hormone galing sa pineal gland na lumalabas tuwing gabi. Tinutulungan nito ang katawan na kontrolin ang sleep-wake cycle nito. Maaaring humantong sa paghina ng immune system ang mababang supply ng melatonin sa paglipas ng panahon, na nagiging sanhi ng madaling pagkapit ng sakit sa isang tao. Ang dulo ng mga dahon ng halaman ng mulberry sa lahat ng cultivars ang naglalaman ng pinakamataas na melatonin. Ang iba pang benepisyo ng mulberry sa kalusugan ng tao na makukuha mula sa pagkain nito ay: una, nababawasan ang panganib mula sa osteosclerosis. Pangalawa, may anti-aging, anti-epileptic at anti-stress effect. Nababawasan ang panganib mula sa mga sakit sa puso, cancer at neurodegeneration. May anti-diabetic at anti-obesity properties. Maaaring epektibong gamot laban sa urine inconsistency, constipation, pagkahilo, impeksyon sa lalamunan, tinnitus, dyspepsia, melancholia, lagnat, depression at endemic malaria. Tumutulong sa mapalakas ng immune system laban sa mga impeksyon. Nagpapabuti ng digestion, pinapababa ang kolesterol, tumutulong sa pagpapababa ng timbang, nagpapataas ng blood circulation, bumubuo ng bone tissues, nagpapababa ng blood pressure, pinoprotektahan ang mga mata, nagpapabuti ng buong metabolism. Sa kabila ng maraming benepisyo ng mulberry sa kalusugan, may ilang report ding nagsasabi na posibleng food allergen ang prutas. Ilang pasyente ang nakaranas ng urticaria, paninikip ng dibdib, hirap sa paghinga, at pananakit ng tiyan pagkatapos kumain ng mulberry. Napakabihira lang ng allergy sa mulberry. Gayunpaman, kung sensitibo sa birch pollen, may pagkakataon na maaaring makaranas ng allergic reaction sa mulberry, kaya mag-ingat pa din sa pagkain nito.